Magandang hapon po sa inyo. Totoo naman yun. Alam mo kung hindi dahil kay Gorgy, si Gorgy po kasi yung talagang namilit kay nanay. Sabi niya, kunin mo na si Tonton. Sabi ni nanay, ayoko dyan, hindi ko type. Tapos gano'n. Eh, nagkaroon ng issue kay Gabby Concepcion. Sabi niya, sige, kukunin ko na yan. Nay, <clears throat> first of all, maraming, maraming, maraming salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Bali, taos puso po talaga ako nagpapasalamat sa iyo, Nay. I love you so much. Alam mo, kundi dahil sa iyo, probably I wouldn't be standing here in front of you guys. Kasi noong mga panahon na medyo baliw ako, si nanay talaga yung nagpatino sa akin. Sabi niya sa akin, magpakatino ka and you'll go places. So sabi ko naman, promise ko naman kay nanay, Nay, sabi ko, yes, opo. Gagawin ko naman po lahat ng gusto niyong gawin ko. So, I hope I did not disappoint you, Nay. Nasunod ko naman lahat ng gusto mo, di ba?
Basta lang ano, ha? Hindi ka nagbabayad ng utang mo, no?
Ha? Anong utang? Ah, eto po. Sa lahat po ng alaga ni Nanay Lolit, ako lang ang nakakaharbat sa kanya. O, Nay, di ba? Totoo?
Kaya nga, bayaran mo na yan, no?
<laughs> Kaya niyo ba yon? Kuya Bo? Ha? Miss Aki, kaya niyo ba yon? O, ako lang ang nakakagawa nun. Anyway, Nay, I don't want to wish you, I want you to live longer. Kasi ang dami mong kaibigan na nandito na nagmamahal sa'yo. Alam mo, nagda-dialysis ka ngayon pero you're so strong. And we are so proud of you and we love you so much. Sobra, sobra. Nay, happy birthday to you.
Happy birthday, Nay! Salamat po sa pagmamahal. Alam niyo yan, pag nagte-textan tayo, laging, alam niyo, mahal na mahal namin kayo, talagang nanay ang turing namin sa inyo. Salamat po sa pagmamahal and thank you at nandito tayo, nagkasama-sama tayo sa isang special event for Nanay Lolit Solis. God bless you, Nanay, and more birthdays and blessings to come. Stay healthy, Nanay. We love you so much. Marami nagmamahal sa iyo.